Kahit pukpukin mo, hindi man lang nagalaw ang preno. Sobrang stock, five years na palang hindi natatanggal.
Gal.
Ngayon lang pinagawa ng may-ari kasi daw hindi na talaga bumabalik ang preno.
Up.
Pakita ko sa inyo kung talagang hindi pa ito nagagalaw.
Ay.
Ayan ang katibayan, di pa nabubura ang marka ng kasa. At dito nga inumpisan ko ng tanggalin ang kanyang gulong na makita natin kung saan nanggagaling ang pagka-stock. Pagkatanggal nga natin yung gulong na yan, ay tanggalin naman natin yung kanyang brake panel ay talaga namang gumamit pa tayo ng rubber mallet para matanggal lamang yan.
Ay
Talaga namang hindi man laang nagalaw talaga oh.
ang
Ginawa nga natin yan ay inugoy-ugoy lang natin yan para matanggal lamang.
at
Ayan na nga't natanggal na natin ang kanyang brake panel. Talaga namang napakadumi ng kanyang loob.
pag
Pagkatanggal nga niya ay sinubukan kong pagalawin ang kanyang brake arm lever ay hindi man lang talaga nagalaw. Pagkatapos nga nito ibinigay ko doon sa may-ari at pinatesting ko sa kanya kung kaya niyang pagalawin ang kanyang brake arm lever ay talagang hindi man lang kaya. Yun nga ning kanyang hub ay napakadumi. Tingnan nyo naman, napakaitim mo. Ang ginawa ko nga dito ay tinanggal ko na yung kanyang brake shoe para malinisan ko na yung kanyang brake camshaft.
pag
Katanggal ko nga nung brake shoe dyan ay tinesting ko pa ito sa semento at pinukpukpukpuk ko pa ng kaunti, talagang hindi man lang natanggal. Sobrang tigas at dikit na dikit. Pagkatapos nga nito ay nilagyan ko ng degreaser ito para lumambot at matanggal yung kanyang mga dumi-dumi sa loob ng kanyang brake panel. Binabad ko muna ito ng mga ilang minuto. Binabaran ko rin nga ni pala ito ng W D forty para matanggal yung mga kalawang sa loob ng kanyang brake camshaft. Pag hindi mo ito ginamitan ito, hindi mo talaga basta-basta ito matatanggal. Dito nga ni inumpisan ko ng tanggalin yung kanyang brake arm lever. Tinanggal ko na rin dito yung kanyang washer. At syempre, tinanggal na rin natin dito yung nagpa-stack sa kanya. Ito yung brake camshaft. Yan ang nagpa-stack sa ating mga preno. Kailangan talagang maintenance natin itong tanggalin para hindi ito mag-stack. At dito nga ni ang sinunod natin ginawa, nilagyan natin langis yung napaglagyan ng kanyang brake camshaft. At pagkalagay nga natin yan ng langis ay binalik natin yan sa kanyang lagayan. At pagkatapos ko nga ni malagyan ng langis ito, binalik ko na sa kanyang brake panel at nilagay ko ng kanyang brake camshaft. Pinaikot-ikot ko dito sa kanyang lagayan para ito'y lumuwag. Talaga namang napakatigas pa at hindi man lang nagalaw.
kun
Tinlinis pa ang kailangan. Pinaikot-ikot ko nga ni dyan yung kanyang brake camshaft hanggang siya ay lumuwag. Kailangan paikot-ikutin natin yan dyan hanggang siya ay lumuwag. Ayan na nga ni, nakakagalaw-galaw na siya na maganda. Hindi kagaya nung kanina, talaga hindi siya naikot. At binalikan ko na nga ni dito yung ating binabad at ito'y baka malambot na.
na
Binuhusan ko na lang ito ng dishwashing liquid para matanggal yung kanyang mga dumi-dumi. Ay talaga namang hindi basta-basta maglinis itong ganitong brake panel. Pag hindi natin ito nilinisan ay mapasok din ito sa kanyang brake camshaft at talagang mag-stack-stack pa rin ito. At dito nga ni, tinisting ko na uli yung kanyang brake camshaft ay naikot na na maganda. Ayan na nga't nalinisan na natin ang ayos ang kanyang brake panel at ilalagay na natin dito ang kanyang brake camshaft. Ayan na nga ni, okay na o, naikot na na maganda. Bago nga ni ito ilagay ang kanyang brake camshaft ay nilagyan ko muna ito ng grasa pampatibay at nang hindi na ito mag-stack. Binalik ko na rin nga ni pala dito yung kanyang brake arm lever at inilagay ko na nga ni sa kanyang tamang pwesto. Kaunting pukpok lang ay ayos na. Siyempre, tinisting muna uli natin ito kung talagang okay na siya o kaya umiikot na.
Ayan
Bumabalik na siya ng kusa. At dito naman ay sinunod natin itong kanyang brake arm lever at hinigpitan natin ang kanyang tornilyo nang hindi ito magluwag. At pagkahigpit nga ni niyan ay sinunod naman natin itong kanyang brake shoe. Inilagay na natin ito ng ayos.
At
Inilagay na rin natin sa kanyang tamang pwesto. At pagkalagay nga ni natin yung brake shoe ay tingnan naman at nabalik na siya.
o
Okay na ito mga idol, nabalik na.
na
Kaya pag nangyari sa inyo ito, huwag niyong pababayang mag-stock. Kailangan maintenance ninyo ito para hindi ito mangyari sa inyong ganitong stock na preno. Ayos na ito, gumagana na at bumabalik. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood mga idol.